Bukod naman sa war on drugs, umapela rin si Pangulong Rodrigo Duterte sa susunod na administrasyon na ipagpatuloy din ang pamamahagi ng libreng pabahay sa mga government employee at sumukong rebelde. Magbabalita si Gem Avanceña.
Ang problema kay nahutdan na tas panahon, dili na ako. But I hope that the next administration will also continue the things that would make our people happy. Although not all, but may makita sila that we are doing something with the money of the people.
Sinabi yan ni outgoing President Rodrigo Duterte sa awarding ng Madayaw Residence Unit sa government employees sa Davao City kahapon. Isa itong pamamahagi ng bahay sa mga kawani ng gobyerno at sa mga miyembro ng N P A na susuko sa mga gusto sana niyang ipagpatuloy ng papalit na Pangulo. Sana rin daw, mas paigtingin pa ng National Housing Authority ang kanilang serbisyo. Nagpasalamat naman ulit si Duterte sa lahat ng sumuporta sa kanya.
To thank you all who have stood by me all these years. Your tireless support will be forever ingrained in my memory, even as I finally step down from public office. Simple lang man noon, sinabi ko, nung na-mayor ako, I will build a comfortable city.
Inulit din niya ang kanyang mensahe sa International Criminal Court.
I C C, nakikinig man kayo. Huwag na kayo magdrama ng idemanda, idemanda niya. Ayan. Sinabi ko na sa mga kriminal, lalo na yung adik, mag-rape ng bata tapos patayin, ay ilista mo yan sa notebook ninyo.
At kahit daw di na siya ang presidente, tutulungan pa rin niya ang mga pulis na kinasuhan dahil sa anti-drug operations.
Just do it in the performance of duty. Wala kayong, makapatay kayo ng lima, anim dyan, you know, one burst to be Armalite, brrr, iba-iba ang matamaan, pati inosente. Do not worry. That is part of the territory of fighting. I will be there to support you.
Para sa one P H, Gem Avanceña, News five.